Mga ka-MWB, ating tingnan itong mga anay na mga ka-MWB na lumipad dito. So ito ang ating nakita dito sa umagang ito, mga ka-MWB, oh. Ang daming lumilipad dito na anay. Tingnan natin kung saan to sila galing. Oh. Dami oh. Yan oh, tingnan nyo. So na-late lang ako sa pag video, mga ka-MWB. Kanina marami dito, mga ka-MWB, ang mga manok na lingaw jud ang mga manok diri og kinaon. So ato karon tan-awon diri, mga ka-MWB, kung saan to nagano. Saan to sila lumabas. So good morning, good morning sa lahat ng ating mga viewers. Good morning sa inyong lahat, guys. Sa lahat ng mga farmers. Musta kayo dyan? I'm sure na masaya na ang ating mga magsasaka ngayon dahil kahapon may malakas na ulan na naman. So yan, napansin natin dito sa ating paligid ay unti-unti nang nag-green ang ating mga damo dito. Ayan, oh. So nagbalik na ang mga kulay green ang ating paligid. Yan, ngayon. Hanapin natin dito, mga kalubi. So, ang daming mga lumilipad dito na anay, oh. Oh. Dito pala, guys. Nandito pala sila, oh. Oh, tingnan nyo. Ang dami, oh. Yan, dito pala sila galing. Dami, oh.
Sayang lang hindi ko na videohan kanina yung nakita ko kanina dito na napakadaming mga lumilipad. Na ano na late na tayo sa pag video. Okay lang.